Welcome to Alapaap Siargao! Woo! Hi guys! Andito naman kami ngayon lumipat sa may Alapaap! Oh my God, syempre, you need to take shower before you enter the kingdom of love. <laughs> Oh, wala.
Huh?
Mag-shower muna tayo bag maligo kasi alam mo naman, madumi tayong babae. <laughs> While waiting sa ating mga kasamang naligaw, ayan na sila! So, ay. <laughs> Dito tayo guys, oh. Dito lang yun sa gilid na, anong ano to? Street.
Wala ko kabalo.
Anong street to?
Wala siya street.
Basta sa may General Luna, pagilid siya. Tapos yan yung entrance niya, entrance niya. Ayan na yung, ayan na po yung model ng Alapaap. Mula sa Alapaap, bumagsak sa lupa.
Kukunin.
So dito lang kami. Thank you so much, Ma'am Shane, for inviting us here.
Kasi ni ate, oh, hi.
Ayan, it's our first time here.
Ay, sige, yung gawin, yung vlog mo dito.
Welcome to Alapaap. Di ba Alapaap is kanang bulan, ay kanang
Welcome to Alapaap, Aliraya.
Oh, clouds.
gabon, cloud, Alapaap. So, dahil hindi tayo makarating sa Alapaap, tayo na ang dinala, ang Alapaap na pumunta dito. So, syempre dito dapat may mga pool
Wala siya sa restaurant.
Nag-aaway na sila guys.
Kay nanginaw ka gani yan, padulong sa
Dito yung entrance, ay reception area, kung saan pwedeng tumambay. Ayan yung napaganda mga room, bawal pumasok kasi may mga naka-check-in. Ang ganda, no? Very minimalist yung mga room nila, pero hindi ko alam kung maluwag ba to. Pwede pasukin dyan sa isa? Bukas yan. Yan lang, ting. Tingnan natin yung rooms nila, anong itsura. Hindi na mo musulod kay basa.
Sulod. Sulod daw ka.
Hindi na basa ko. Hala, tadaha kayo, oy.
Ay, nai, second floor.
Ah, mayroon siyang loop.
Ana-ana sa second.
May ana-ana, pagtulog din eh. Pag ana-ana doon sa taas. Ang ganda, ang lamig. Wow! Ang ganda.
Perfect dito. Couple or family, ang ganda dito, guys. Pero syempre, hindi kami mag-stay dito. We have,
Pwede concept yun ng ano, A-house mo.
meron kaming fur, ang tag dito, um, meron kaming free uh, destination. Staycation dito, pero hindi namin gagamitin kasi masisira lang. Tsaka maglalamierda kasi kami eh. So, bahala na kung saan kami. Pero dito lang kami sa labas. Thank you, Ma'am Shane, and kay Kapitan J J Lerog for the referral. Later, I'm gonna give you the referral fee. May ganito kami sa farm, oh. Dalawa din.
Ganyan talaga.
Why mag-short pa? Gaga, pangit ang brief ko. Gago. Ayun, tingnan mo ako limlim oh. Nasa ALAPAAP tayo, pero grabe yung ano. Grabe yung bag, parating na yung bagyo. Sa, sa dito banda. Bawal tayo makita na. Ah, meron tayong guest dyan sa gilid. Oh. Minsan kasi pag nagpapakita kami ng guest, bawal kasi mag-chat. Uy, bawal kasi ng ano, hindi kami legal, mga ganun-ganun. So, kagaya kanina may mga dumaan, gusto ko rin ipakita. Namin naka-check-in guys, pero syempre, for privacy purposes, ganito pala dapat to may bula-bula, no? Kaya ano, kanang wala tayong boyfriend, wala tayong girlfriend.
Ano?
Di nila ta, pautog. <laughs> So, this is for kids. Ay, awa! Lom-lom man hindi gamay. Tapos, dito.
Ingana tama nimong pool.
Oh, abe, yung pool ko sa ba. Kaya ganito dapat sa pool, oh, pababa sa... Mm-mm. Pero sa, sa farm, ganito kalalim. Tapos gagawa rin ako ng ganito. Pagbayot, di Alonso. Ah! <laughs> So, maligo na kami. We're gonna wait for our lunch. Thank you so much, Ma'am Shane. Oh, ALAPAAP. Lalam. Welcome to ALAPAAP, Siargao! Woo! Oh. Ah! Thank you so much, ALAPAAP, Siargao. <laughs> Baba ng bra ko. Hi, Kazi! Ay, kala ko si Bakang. <laughs> Blurred kasi dito. Ah! Ang sarap dito. Ganyan dapat ang A-house sa bahay, ay sa farm. Ganda. Ganda, no? Welcome to ALAPAAP, Siargao!
Pasok ba?
Ha?
Pasok.
Hindi ipasa.
Another, another.
Ha?
Mabuo eh. Another.
Ha?
<laughs> Una itong natapakan sa beach.
And daghan mga Dutch didto nga mga kwarta.
Ay, it's just, it's just,
Hantok.
Wan ba? Was.
mm. Mm.
Jana.
Kung dili mo mga on dire, ipaputbol ta mo kay Ma'am Shane ha. Kasi pantampalingon ta mo. Mga mo, panglabay ta mo Paul. Kalibangon na ra ba kay ko? Basta gibutngan to ninyo hilo ba kay di mo kaon. Kaon mo dire. Ano yung pangaon nang unsa man mo? Nganong kami ra mangaon ha? Kanyo, ha? Ngano di mo kaon ha? Kaon mo. Kaon mo kay kapoy ra ba pagsugba ko ya. Kaon mo, ngano di mo mo kaon sa man kanay yung gibutang adto? Lami ra ba kaayo? Ma'am Shane, thank you so much! Ala, ang foundation ba yun? Dili sila paulam sa tuwalya, ma'am. Kay hugawan daw mi. Hoy, makaminos mo sa mua? Paputbol ta kabayana ka, di porket baga ka nimong foundation. Ma'am, unsay ngalan ani ma'am, ipaputbol ni be? Unsay ngalan mo, J Ford? Para magbuhok god. Mura magkag si Amanda sa imong foundation, oy.
Wala.
Hmm?
Pila ko, te.
Ito na ang ating
Sala namin ni Brenda.
Mm, lami kaya ang kuan. Di ba no? Ang lato. Lato ba ni tawag ani?
Ay sa balami kay lato kay lagurot kayo.
Lato. Lato.
Hmm?
Mm. Fresh na fresh. Malalasahan mo yung dalas sa dagat ba?
Kani, oh. Lami.
Pero kutsara, tingnan ba?
Sige, sabaw.
Tama. Mm. Ano itong nila siya, itong flesh.
Oh, one more.
Nagawa na.
Lami na siya. Masarap yung beef nito, no?
Grabe. Ang spoiled namin sa Siargao, guys. Thank you so much, Ma'am Shane. Thank you, ALAPAAP, for our food.
Wala daw. Wala daw siya. Ito, Ma'am Shane.
Saan si Ma'am Shane, bay? Para talaga kami nasa ALAPAAP. Mm.
four point zero.
Di ba?
Nakuha lang sa video. Saan si Ma'am Shane pala, sir? Ma'am Shane saan?
Ay, ay siya sa ilalom.
Ah, nasa Cebu siya? Mm.
Isda eh.
Akin na, lagyan ko lahat.
Dat kinilaw.
Daw tong kutsara dyan. Hindi ko talaga.
Mm.
Ano yung gusto ko?
Thank you, Lord.
Kani ba gamay kay nga space kontra na ilang nang kuan sa business ba?
Maximize.
Designer mag si Kuang. Uh, architect si Kuang.
Architect ng asawa niya.
Asawa niya.
Ngani pa ni sa, wala yung ngani sa sa ano. Thank you to Jackie. Uy, mahal lang kayo pagbaligya.
Ah, lami ata yun. Kita mag rice rice ka mamaya.
Naglarga naman siya.
Sa U S ba?
Hmm.
Gusto siya mag for good dito.
Caregiver man siya ba?
Hmm.
Caregiver siya ba?
Gusto siya mag for good.
Uy, ah?
<laughs> Una itong natapakan sa beach.
And daghan mga Dutch dito nga mga kwarto.
Ay, it's just, ay.
Hantok.
Kuan ba? Was.
Mm. Mm.
Jana.
Mm. Ay, si Joey edit rin na ba?
Mm, edit.
Mm.
Nara oh.
Lami kayo na to kay dagko kay ngalingin ba no?
Pasa-pasa na lang.
Mm.
No, di man pwede na mag-rice.
Fresh kaayo gaparat-parat sa dagat.
Fresh na fresh na.
Ayun, is laban ng lechon manok.
Dagan sa tuwa.
Ito palabi ani kahadlok ko.
Ayo kay Day.
Nice lang.
No.
Ano sila interior oh.
Bakit?
Ha?
Bakit?
Kana perminti kaunon ni Donna.
Gibo siyang kuan.
Hindi si ano kasi si Ian si Ian Rances kasi ng P B B na ospital siya dahil na
Mga lato.
Siya.
Palawan. Nasa eroplano na siya ha. Bigla siya na hinamatay, sinugod siya dahil sa may nakain na over yata sa, sa seaweed sa to.
Bakit dyan ba?
Hmm. Kaya nga ayun pagpa-over diya.
Tayo ba kay ng talaba?
Nung kaya ba?
Hmm, grabe daw na.
Yun kasi high blood and seaweed kasi hindi naman, di ba?
Sino?
Sabi ang makuan oyster diya.
Baka dirty yun.
Salamat, be.
Saan to, Jen?
Isnaban namin yung ano, lechon manok.
Salamat. Loud and loud and banda.
Kinilaw daw.
Salamat.
Mabasta sa video mo nakaubod ko kumakain. Hindi.
Hindi kayo kinilaw.
Nasa beach naman, given.
Sakto rang halang ba? Yes.
Kapasay ko kokang be.
May magko-comment na naman nakahubad magkumakain.
Siyempre naman ta Siargao.
May isda nga ano oh. Ano sa tayo?
Hindi siya.
Yun muna. Para ulamin nila ba?
Pasabog lang ko.
Halang kinilaw na.
Okay na.
Kinilaw. Ang kinilaw mo lang sabaw.
Ang na ako sili na. Tapos dinagat lobster.
Lagi.
Sure ni si kani ang main event.
Sabi kabutan ng mayor sa ito, ay tawas mayor. Mura silingan sa mga tao.
Ang Juliet.
Gusto ko kita.
Daw siya kita kay nangatiman daw siya sa mga bisita.
Papunta na sana siya, nagbihis na siya, may bumating daw mga...
Bisita.
Mm-mm.
Ay pa siya kay mangunay gid siya ba? Nagatiman.
Yung Marites man ko, asa makita ni sir nga taga Butuan naman ka? So nag-work ko sa D S W D, na-assign ko dan eh. Kapitan daw si sir sa ano naman dito.
Nakakapitan pa siya.
Taon na.
So in love din sila.
Kung wala pa si J P ba? Kaulan des karinderya po.
Kabantay nga nga wala ta.
Radya dool.
Ikaw ang kabantay, huwag kabulog iyap. Ikaw ba na nga lima mo sa inyo?
Siya kay nakabantay nga wala.
Ingon ko upat lima. Ako nakabantay nga upat rami. Mo nang giadtuan nako siya.
Nga wala pa may larga?
Wala pa milarga.
Mm.
Bumalik pa siya sa loob.
Kung wala pa sa restaurant taas man. Abi na ko. <laughs> Nakasakay na sa inyo.
Kamu pauna-una. Dapat siguro dito sakay sa front.
Wala ka na mag nga upat rami.
Hmm.
Oh. Dugay ko ko C R na. Ikaw ba nagtudlo asa na ba sa C R?
Unya ama nagpaidulong dayon. Ginoo ko, mun kay pakialam sa amo ng lakaw nami kadugay pa adto.
English Brenda ato na ta. Ano siya?
Oo.
Kay kung wasan mo nag-una adto may bawa na mo nga kulang, di mo mulakaw, di ka mulakaw. Una na biya mo nakadagan na mo.
Ay sa ba? Kay gining sinugbang isda no. Aw karne.
Lami siya kani ah. Ay lami pod ni nga isda.
Try ko sa Coke gang. Ito dam.
Bago ko nag-inom gud, sipsip ko kay kada. Na.
Di man wala naman ni maresilan. Kinsa pa ikaw ma'am siya inom. Ikaw ting. Pero di maingon nga sipsip.
Mayo ko kung di siya mag-offer kung si Brenda ra jud di mag-offer mga ko ay gani gani offer sa tanan.